Hindi mo ba ako mahal?
Ang araw ka pa lang dito sa Faros, 6. Tapos mahal mo na ako?
Nagpalit na naman daw ba ng bagong babae si Paolo Contis? Iniwan na ba niya si Yen Santos? Bakit parang nakailang palit na daw ng babae si Paolo Contis? Ito ngayon ang mga katanungan ng mga netizens dahil viral na ngayon sina Paolo Contis at Arra San Agustin. Maraming beses na daw kasing napansin ng mga netizens na sobra na daw ang public display of affection ng dalawa, sa national TV pa nila ito ipinapakita. Makikita pa sa isang viral na ngayon na video na pilit na hinahalikan ni Paolo Contis ang co-host nitong si Arra San Agustin. At hindi lamang ito ang unang beses na tinangkang halikan ni Paolo Contis si Arra San Agustin sa kanilang noontime show na Eat Bulaga. Sa isa namang video, makikitang sweet na sweet ang dalawa na bagamat wala silang sinasabi, ngunit kung ang pagbabasehan daw ang kanilang kilos ay tila may relasyon na ang dalawa. Dahil kilig na kilig naman daw ang ipinapakita ni Arra San Agustin sa tuwing tinatangkang halikan siya ni Paolo Contis. Kaugnay nito, nababahala ngayon ang mga fans at mga netizens para sa actress na si Yen Santos dahil sa pagkakaalam daw ng publiko ay magkarelasyon sila ni Paolo Contis at nito lamang ang mga nakaraang buwan ay inamin pa nila ang kanilang relasyon. Nababahala ang mga netizens, ayon sa kanila, baka natulad na naman daw si Yen Santos sa mga ibang babaeng nakarelasyon ni Paolo Contis na iniwan din niya matapos magsawa sa relasyon. Matatandaan na maraming beses nang papalit-palit ng karelasyon si Paolo Contis at nagkaanak pa nga ito sa kanila, tulad nila Lian Paz at LJ Reyes, kung saan lumabas pa nga ang balita na wala raw sustentong ibinibigay itong si Paolo Contis sa kanyang mga anak. Ayon sa mga netizens, pinayuhan nilang mag-isip-isip daw munang mabuti si Arra San Agustin bago makipagrelasyon kay Paolo Contis. Baka raw matulad ito kina Lian Paz, LJ Reyes at posibleng si Yen Santos. Narito pa ang reaksyon ng mga netizens.
Sa tingin nyo guys, may relasyon ba sina Paolo Contis at Arra San Agustin? Bakit kaya hinahalikan ni Paolo Contis ang co-host niyang si Arra San Agustin? Eh, di ba karelasyon niya si Yen Santos?